Oh. Kahuli ka agad, daddy. Sige, try pa isa pa.
Op, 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 op.
Di, di. Tanggalin natin.
Op.
Ah, ang laki daddy oh. Malaki daddy ah.
Mm.
Oh.
Mm.
Ayos oh. Ah. Daddy.
Alam mo ha. <laughs>
Ah. Sa mabuting kalagayan na sa mga tupay.
Dali.
Huli!
Ang laki!
Dami mo tayong mga suki dyan. <laughs>
Buraot ha. Buraot. Buraot eh! Eh, buraot ka day!
Dami yung mga suki.
Buraot ha.
Sa akin, hangin lang yung gumalaw. <laughs> Huli na naman mga katupay. O baka makawala na naman yan. Hmm, malaki oh. Lapad oh. <laughs> Lapad. Yung sa akin, hangin lang gumalaw talaga. Ano ba naman ito?
Ang tama nito.
Lapad oh. Oh, baka makawala. Oh. Sayang, baka malaglag na naman. Halos isang oras na nagantay niyan. <laughs> Ah, one fifty! <laughs> Hindi ka oh. Marami na kayong huli? Saan?
Ay, sa gawin ko doon?
Doon kayo galing. Eh si Katsoy oh. <laughs> Rodchoy! <laughs> Shout out! <laughs> Ano dali? Ano dali? Lipat tayo?
Saan tayo dadaan?
Ha?
Saan tayo dadaan?
Saan? Dadaan dali? Ay, Katsoy! Lagpas pa sa tulay, Katsoy!
Lagpas pa sa tulay.
Kaya na, marami na. Hindi.
Kunti pa lang.
Ha?
Kunti pa lang.
Patingin nga.
Ito.
Wala, lang tanghali pa lang eh.
Bakit? Pa paagos-agos lang din eh. Baka mamaya, parehas lang din eh.
Yeah, ayan.
Oh, malalaki naman eh.
Oh, malalaki pero
Ano nyo na lang dito siguro, tiyagaan nyo na lang.
Kita lang.
<laughs> oh, mala.
Kasi ito, pag dumawi ito rito, dire-diretso rito eh.
Oo, diretso na.
Oo.
Kasi mamaya pa kasi mag-aalin eh.
Baka mamaya hapon pa siguro babawi.
May matumal dyan, idol, dito kayo, banda rito.
Oo, dito.
Oh.
Ayun oh, kahuli na naman oh.
Ayun, dito na lang kayo. Oh. Dito na lang kayo, malalaki rito naman.
<laughs> Hey, Kachoy. <laughs> Shout out.
Dito na lang, mga andon.
<laughs> Kabiwas, saan si Kabiwas?
Maghahanap ng bulate, ubos na yung bulate namin.
Ah, nandun. Ha?
Ubos na yung bulate namin.
Ubos na? Sa amin di yan oh.
Siguro kanina pa kayo umaga.
Sa amin.
Eh, ano lang.
<laughs> Maaga kayo, Kachoy.
Sabay-sabay lang tayo.
Ah, sabi-sabi lang tayo?
Sige, mga katopay, hanap kayong bulate.
Sige, Kachoy, Kachoy. Uh, uh,
Okay.
Konti na lang yung bulate.
sana all. Ito pa lang yung huli namin mga katupay. Grabe laki ito mga katupay. Yung isa oh, yung nahuli ko mga katupay, di ko lang nabidyoan mga katupay. Grabe. Kinabahan ako mga katupay. Grabe oh. Six, seven fingers mga katupay oh. Oh, kita mo yan mga katupay. Mostly pa yung katawan ng ano. Saka sa haba ng palad ko mga katupay oh. Grabing haba talaga. Laki. Oh. Sobrang laki mga katupay. Tilapia. Giant na to mga tupay, giant. Ay, grabe talaga. Laki mga tupay. Huli ko yan mga tupay. Ah. Ay, yan ang pinakamalaki naming huli mga tupay. Kita mo yan mga tupay. Ako yung nakahuli niyan mga tupay. Hindi ko lang nabidyohan dahil sa sobrang excited ko mga tupay. Baka makawala pa. Sobrang laki nito mga tupay. Malaki pa sa daliri, uh, daliri. Palad ko mga tupay. Yan. Oh. Yun ang haba niyan mga tupay. Dangkalin natin. Ay, isang dangkal ko mga tupay oh. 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 Mahigit. Oh. Isa't kalahating dangkal ang haba mga tupay. Ganun kalaki yung tilapia na yan mga tupay.
Grabe. Ay mga katupay, umulan man at umaraw. Bingwitan pa din mga tupay, umulan na dito mga tupay. Pero ako mga tupay, nasa puno ako ng mangga. Master Mike! Wala pa yung? <laughs> Angler tayo! <laughs> Kararating lang ni Master Mike. <laughs> Tago-tago muna. Wala ka payong, Master? Wala ka payong? Ayun lang. <laughs> Silong muna. Oh, ito nga tropa din natin itong angler, oh. Puro may mga payong, oh. Oh, <laughs> may panglaban talaga. <laughs> Umulan man at umaraw. <laughs> Ay, grabe. Sana hindi lalakas tong ulan. Okay lang pag ganyan lang ang ulan. Yan mga tupay, natapos na yung ulan. Ah, dito pa rin kami, namimingwit pa rin kami dito mga tupay. Walang sukuan. Uminit man at umaraw. Doon sila si Master Mike T V. At pan, may mga bumabalik na mga tupay, mayroon ding umuwi na mga tupay sa kasagsagan ng ulan kanina. Yes. <laughs> Shout out! <laughs> Katopay Vlog. Okay, yan, mga mga angler, mga kasama kong angler mga tupay. Ha? Kinakagat-kagat na. Yan sila si Master Mike T V. Ano, <laughs> umpukan din sila doon. <laughs> Umpukan din sila doon mga tupay. Ako naman dito lang ako. <laughs> Yes mga tupay. Tuloy-tuloy pa rin ang bingwitan dito mga tupay. Walang sukuan sa ulan.